Mga kapanyawan, oras na aron makakat-on kitag dugang kahibalo ug kaalam. Aron kita maluwas sa mga balatian ug makaangkon pa kita ug mas natural nga pamaagi aron sa pagpahiuli sa atong kalawasan. Ang SCEDMarketing, ang tiggama og tigapudapod sa mga produktong herbal nga napamatud-ang makatabang sa atong kalawasan. Sama sa SCED Panyawan Plus, Mangosteen, Luyang Dilaw and Panyawan. SCED Panyawan Garlic Capsule with garlic, banaba and Panyawan. SCED Kogon Herbal Capsule with Kogon Grass, Banaba and Makabuhay, ug ang SCED Liniment Oil. Apil pa ang mga SCED Celebrity Soaps, ang SCED Celebrity Beauty Soap ug ang SCED Celebrity Kojic Soap. Karon magatanyag kanato sa usa ka pinasahing tulumanon. Ania na ang Knowledge Power. Knowledge Power sa Hugyawan sa SCED Panyawan. Hugyawan sa SCED Panyawan. Kauban si Mister Panyawan ug si Sir John. Knowledge Power sa Hugyawan sa SCED Panyawan. Tulumanong dalit kanato sa SCEDMarketing. Luzon, Visayas, Mindanao, usa ka maayong adlaw kaninyong tanan ug welcome sa atoang pagpanaguban. Dinhi of course atoang Hugyawan sa SCED Panyawan. And of course mao kini ang atong Knowledge Power, ang higayon nga kami magahatag kaninyo sa dugang impormasyon, kaalam ug kahibalo aron kanang lawas nimo malikay nato sa mga balatian. Sa katong mga kaigsuonan nato diha nga aduna pay mga ginapanghambin nga mga problema sa panglawas, ilabi na kung kini adunay pagtaas sa imong sugar level. Ha, kung delikado mga higalang igsoon nga musampot ka sa ginatawag nga diabetes, ha, paminaw og maayo nining atong mga tulumanon gumikan kay kada adlaw nagahisgot kita og mga balatian. Sama gyapon sa naandan mga higalang igsoon, kauban gyapon nato ang atoang igsoon sa buhat nga naa karon sa pikas lawak. Sir John, maayong adlaw kanimo diha.
Hello, maayong adlaw kaninyong tanan, Sir Rick, no, sa tanan natong mga tigpaminaw, kumusta ka ba tanan?
Sa atong mga listeners karon and viewers sa atong Hugyawan sa SCED Panyawan, si Sir John maoy uh, nagahubad sa mga klase-klaseng mga balatian nga posibleng uh, nahiaguman nato og uh, aduna kitay mga dugang pangutana. Kini man kung atong lawas mga higalang igsoon, Sir John, uh, murag uh, susceptible kayo nga makasinati sa mga balatian, ilabi na karong mga panahon na nga una ga change change ang uh, atong weather, ikaduha mismo kaning atong lifestyle tungod kay uh, no dag, dagdaghan na no ang mga kani bitong mga balatian nga posibleng uh, masinati nato.
Mm. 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 Mm.
Ilabi na kung pananglitan uh, sa ato ang bisyo, no, nagdaghan ang mga tawo nga nagapanigarilyo, nagainom og uh, alkoholikong ilimnon nga kasagaran gyud hinungdan nganong ang usa ka tawo makaangkon og mga balatian.
Hmm.
Kani pag yung uh, pagkaon sa mga sayop nga mga klase nga mga pagkaon.
Mm.
Kining uh, pagkaon sa mga instant foods, no, Sir John, kay uh, matud pa nimo kaning mga instant foods mao gyud kini siya ang usa sa mga culprit nganong uh, ang usa ka tawo makasinati og dagkong mga problema ilabi na sa ilahang mga tiyan.
Mm. Mm.
Tagay kuno kog uh, dugang information, Sir John, mahitungod aning ginatawag nato nga gastrointestinal problems or kining ginatawag nato nga uh, problema sa ato ang mga tiyan, no?
Hmm.
Gumikan kay uh, Kaning atong gastro or G I, uh, importante man gud kini siya nga kanunay gyud nato nga mabantayan kay uh, posible nga makasinati ta o gastrointestinal disorder pinaagi lamang sa sayop nga pagkaon, Sir John.
Mm. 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 Kini ato ang ginatawag na G I, no, o kaning G I tract man gud, Sir Rick, no. Ah, uh, mo ni ang usa sa mga dagkong sistema sa atong lawas. Ah, labi na kay pag moingon ta og G I, meaning ani ah, kalakip na niini ang ato ang tibuok sistema o proseso sa ato ang pagkaon, no. Ani mo kuan ta, mukaon ta.
Mm.
So gikan sa ato ang pag ah, swallow, no, sa pagkaon, no, paghamal sa pagkaon, no, o antod sa katong pag breakdown nato sa atong ngipon pinaagi sa pag-usap antod sa atoang ah, tin, ah, tungol ngadto sa atong tinai o sa atong paggawas, no, pagpabawas, no, sa mga hugaw.
Mm.
Ah, mo ni ang tibuok proseso sa atoang gastrointestinal nga tract, no, o system. Ah, tama to yung giingon kaganiha, no, nga atong pagpa-remind sa atong mga mga amigo, sa atong mga tigpaminaw, no, sa atong mga viewers, no, may tungod niining instant na mga pagkaon, no. Kining grabe na biya kaayo kini ka available, no, sa atoang market, sa atoang ah, sa atong online, no, bisan asa, no, makita nato, bisan gani sa atong mga silingan, no, ah, nagabaligya na og bisan unsang mga instant nga mga pagkaon. Ah, ginaingon nato perminti, no, kining instant nga pagkaon, instant ang gratification, ang kalipay, no, ang makakabusog, pero instant sab kaayo ang imong life, no. So dali ra pud kaayo ta matapnan og mga nagkadaiya mga balatian. Magsugod lang ninyo sa mga mali, no, na mga desisyon nato, no, sa pagpili ni nato niining mga instant na mga pagkaon, ah, mahimong hinungdan dito sa instant sab kayo nato, no, nga mga balatian nga ato mas ah, ma, masinati, labaw na ning sa ato ang G I tract. Kaning G I tract nato, Sir Rick, magud kinahanglan nato, no, nga ah, abli gyud ni perminti, no. So limpyo gyud perminti, haw-ang siya perminti tungod kay ah, dako kaayo og ah, trabaho ni siya matag adlaw man gud, dili man gud ni siya muundang og sige lihok, sige lihok, no. Ah, gina ang katong mga pagkaon natong ginakaon iyahang gina-absorb, no, tong mga nutrients ug uban pa aron nga magamit nato sa atoang paglihok, no, sa atoang adlaw-adlaw paghunahuna tanan. Ah, kung once ka mogamit man gud ta or ato ang mo option ta, no, o atong pilion ang option sa instant na mga pagkaon, Sir Rick, ah, dako kaayo ning kaning daghan o, o daghan kaayo ni siya og mga ingredients, no, nga maka-cause dito sa katong pag-increase sa ah, risk nato dito sa mga nagkadaiya mga balatian, labaw na ning cancer sa atoang ah, intestine, no, sa atoang large ah, sa colon, no, sa atong large intestine, which maka-cause dito sa atoang siyempre sa pagbaba sa atong weight o siyempre dako pud kayo ni siya ah, risk, no, sa kamatayon. So kana siya, Sir Rick, no, ang overview sa atoang ginaistoryahan.
Mhm. Alang sa katong mga kaigsuonan nato uh, nga nagpangutana unsa nga parte sa lawas kining ginatawag nga gastrointestinal disorder, Ang uh, gastro uh, kining atong G I tract or kining gastrointestinal uh, nato, uh, gikan kini siya sa atong baba hangtod ngadto sa pagawsanan sa atong anus. Kung unsay nag-involve ana niya, no, from esophagus to intestines padulong sa gawas, mo na siya ang imong gastro uh, or siya we say G I tract. Alang sa katong mga kaigsuonan nato nga nagpangutana, uh, adunay mga pipila ka mga timailhan o simptomas ang uh, usa ka tawo nga makasinati og ginatawag natong gastrointestinal disorder. Lakip na niini mao kining uh, pag-angkon sa paglisod sa paglabay sa atoang uh, you know sa atong hugaw. Apil na niini kining uba, o, ang uban pod mga higalang igsoon na diarrhea, no? Ang uh, paglisod sa pag uh, uh, kining pag-angkon sa murag murag feeling nato kasukahon ta, no, nga gumikan kay nagtaas ang atoang uh, acid sa atong tiyan.
Mm.
Uh, apil na niini ang uh, kining pag-angkon og kanang burping, which is kanang pagdig-ab nga aslom gumikan kay mo lagi na aduna tay uh, nabati sa atoang uh, tiyan nga dili maayo, no?
Mm. English.
Uh, ang uban po dinhi mga higalang igsoon pag sinati og sobrang pagpanakit sa tiyan.
Mm.
Ugaling ingon ani ang imuhang uh, balatian, maayo kaayo nga magtumar uh, ka sa mga produktong herbal sa SCEDMarketing, ilabi na kining atong Sced Panyawan Garlic, no, kining atong kapsula nga adunay gahom sa garlic ug usab sa banaba. Ang uh, garlic manggod mga higalang igsoon, makatabang kini siya sa pagpalig-on sa lining sa imuhang mga tiyan. Pinaagi sa atoang uh, ahos mga higalang igsoon, mas makatabang kini siya nga aduna kitay uh, balanse nga kining uh, component sa atong tiyan, labi na kining mga atong mga organs, no, uh, intestine, kining atong mga uh, you know, kining atong stomach, nga kung usahay manggod mga higalang igsoon, tungod ra pod siguro sa ato ang pagsulabi sa ato ang uh, mga unhealthy nga mga pamaagi, uh, unhealthy nga lifestyle, aduna gitay masinati nga mga dili maayo.
Mm.
So sama pananglitan lagi ang uh, giingon ni Sir John nga uh, pinagi sa mga instant nga mga pagkaon, instant nga mga ilimnon, delikado pod nga kanang imong kinabuhi ma-instant pod kayo. <laughs> Mo ni ginaingon nga dapat mag-amping kita gamit ang mga produktong herbal sa SCEDMarketing. Aduna kita ay Sced Panyawan Garlic Capsule nga makatabang aron malikayan ang uh, problema sa gastrointestinal or gastrointestinal disorder. O ayan, Sir John, tagay pa mig uh, dugang advices para mas makaangkon pa kami, kami og uh, uh, hinagiban batok sa aning ginatawag nga problema sa G I tract.
Mm. Ah, una no is katong siyempre no mukaon ta sa ah, tukmang oras. Hinumduman gyud nato na no kay tama tong giingon mo ganina nga ang tibuok natong digestive system no taas na siya na proseso gikan sa atong baba ngadto sa ato ang ah, gawasanan sa hugaw. So kanang tibuok ng mga organo nga malambigit niya ng ah, tibuok proseso sa pag uh, pag-digest, no, sa atong pagkaon, kinahanglan nga ato gyud na siyang kanang atagan og kanang uh, bugat, no, o pansin, no. So siyempre katong pagkaon sa tukmang oras aron malikayan nato tong mga ulcer, no, katong mga pagpanakit sa kuan sa tiyan o katong pag uh, accumulate og daghan kaayong acid, no, uh, which later on maka-cause og katong ginatawag natong uban pang mga balatian sama sa GERD, no. And then uh, katong uh, water, daghan tag tubig, no, kinahanglan og kanang uh, bambaman gyud og tubig, eight glasses or more, no, every day, no, aron nga mas malimpyo nato uh, ma- ma- ma-rinse nato ang katong ubang pang mga uh, kung grabe ta mukaon og mga sweets, grabe ta mukaon og mga anang high in lipids, no, cholesterol and uh, fats, no. So ma, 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 ma ato na siyang mapagawas, no, pinaagi sa atong pag-inom og tubig. Ah, uh, syempre katong atong mga likayan tong di ta matulog, likayan nato ng mga pag mga bisyo, no, uh, sigarilyo, uh, pag-inom. O syempre kaning atong pag-inom og kape, no, kinahanglan gid kaayo, no, nga ato ani siyang uh, i-monitor gamay hinay-hinay lang, no, kay tungod kay uh, very gastric irritant ning kay kape. Kaduha is katong mga tambal sab, no, aduna tay mga pain relievers, kaning mga pain relievers ato very gastric irritant. So kana, no, uh, syempre katong pagtumar nato sa tuang kuan, sa tuang mga produkto sa SCEDMarketing.
Mhm.
So mo gini kayo ang nindot-nindot tong Sced Panyawan with garlic, no, tungod tama tong ginaingon kaganina nga ma, ma, mat, matabangan niya tong lining sa tuang tungol ug uban pang mga smooth muscles nato nga ada na dinha sa tuang digestive system. Kana, Sir Rick.
Mm. Kani makapatuma maka unsa to kani maka testi uh, maka uh, testify jud ko mahitungod aning uh, coffee, no? Kay kaning coffee labi na kining mga instant na murag uh, dali ra jud kay ta nga makakutaw ni ana. And of course, uh, nigadto nimo og tindahan makapalit man dayon ka diha og kanang mga klase-klase mga coffee, no?
Mm. Mm.
So kana siya mga higalag igsoon, kung inyo siya inyo sud na siyang uh, you know, i-maintain kanunay, mabati gyud ninyo nga murag uh, kanunay kang it's either bloating, uh, duna kay lisod sa imong pagpagawas sa imong hugaw, o baka mga higalag igsoon bisan pag kanang pagpangihi lang nga kanang baho sa imong ihi, baho na ng kape.
Mm.
Kabantay na kana, meaning to say uh, medyo aduna na pagsubra kanang imong pag-inom sa kape, no? Mao na ginaingon nga dapat uh, imo na siyang uh, uh, unsa kanang tunawon pinaagi sa pag-inom kanunay sa tubig.
Mm. Mm.
Kay kaning tubig mga higalag igsoon, kung imong mabantayan, kung moinom kag usa ka baso nga tubig, murag half lang ana niya ang imong maihi. Ang half pod adto niya padulong sa imuhang tiyan para i-cleanse kanang imuhang uh, imong gikan sa intestine, sa stomach, tanang parte, mas small and big intestine, uh, malimpyuhan na siya.
Mm. Mm.
And then of course basically kanang kanang water dako gyud kini siya uh, factor para ma-prevent kaning ginatawag natong gastrointestinal disorder. Dili pod kalimtan higala igsoon ha, ang ato ang S E D Panyawan uh, garlic, kaning green labeled nga panyawan nato nga di na pamatud-an nga dako kini katabang alang sa pagpahiuli sa mga bisan unsang matang sa mga problema sa panglawas, bisan pagalig pananglitan ang kaning atong problema sa ato ang uh, ginatawag nga pag-angkon sa mga klase-klaseng mga balatian, ha, matabangan aning atong ahos.
Hmm. Mm.
Kaning ahos man gud, Sir John, na sa kaniadtong pangpanahon bisan pag sa Egypt, no?
Mm.
Sa Egypt simple lang kayo sila didto.
Mm.
Ah, usa ka baso nga tubig butangan nila og duha ka cloves nga kanang kuan, kanang garlic.
Garlic. Mm.
Ipa-overnight nila and then ugma pon sa buntag mo na ilang pirmero gyud nga imnon, no? Mo nang ah, limpyo ang ilahang ah, sistema sa lawas, maayo ang ah, pagpagawa sa ilang hugaw, normal ang ilahang pag-ihi, and then maayo gyud pod ang overall function sa ilahang kalawasan.
Mm. Mm.
Sir John, wala naman kitay.
Tig tig tigdugay po sila mamatay, no?
Yes, oh.
<laughs> Tigdugay po kayo sila mamatay. Tag one hundred kapin.
Oh. Oh, munang inig ah, panahon pod sa kanang unsa na nga mamatay pod sila inig mamummified, um, kuan gyud buo gyud ilang lawas, di gyud madugta dayon.
<laughs>
Uh, mo nay ah, gahom higalang igsuon sa atoang ah, garlic. Sir John, wala naman kita igong oras ug panahon. And uh, nagapasalamat na pod ako nga nakauban tika niining atong hugyawan gumikan kay nakakat-on na pod kami og panibag-ong mga klase sa mga pagtulunan. Sir John?
Mm. Salamat kay Sir Eric, no, sa chance na pod nga nakashare na pod tag mga dugang na pod nga mga kahibalo sa ato ang mga tigpaminaw ug sa ato mga viewers. Padayon pagyapon sila sa pagsunod sa atong mga programa.
Sa atong mga kaigsunan diha, kung pananglitan ikaw gusto ka makakat-on og mga bag-ong panghi- ah, kahibalo, aduna kitay mga posts sa Facebook pinaagi sa Panyawan Herbals, and of course aduna pud kitay mga posts sa YouTube, and uh, sundan lang kanunay kining atong mga ginatawag nga mga uh, view uh, kining uh, atong mga videos gumikan kay everyday nagahatag kami og dugang impormasyon kaninyo aron kanang imong lawas atong magka, mahatagan og insaktong pamaagi nga maluwas kita sa mga klase-klaseng mga balatian. Sir John, salamat kayo once again.
Salamat kay Sir Eric.
Sa atong mga kaigsunan diha, at ang gihapon kining atong hugyawan sa S E D Panyawan, dalit kanato sa S E D Marketing. Gumikan kay sa S E D Marketing, lawas nimo ampingan na, tagaan pa kag insaktong proteksyon sa kalawasan. Salamat mga higalang igsuon.
Inyong nabati ug nasaksihan ang atong talagsaong tulumanon nga hatod kanato sa S E D Marketing, ang Knowledge Power sa Hugyawan sa S E D Panyawan. Kauban si Mister Panyawan ug si Sir John. Tulumanong hatod kanato sa S E D Marketing, ang tiggama ug tigapudapod sa S E D Marketing Products, sama sa S E D Panyawan Plus, S E D Panyawan Garlic Capsule, S E D Kogon Herbal Capsule, ug ang S E D Liniment Oil. Apil pa ang S E D Celebrity Soaps, ang S E D Celebrity Beauty Soap, ug ang S E D Celebrity Kojic Soap. At ang ilang gihapon kini nga tulumanon aron kadugangan pa ang imong kahibalo alang sa pag-angkon sa mas maayong panglawas. Hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat sa inyong paglantaw ug pagpaminaw.